Ayan na po yung mga itlog natin. Isalang na po natin sa ating incubator. Kasi 6 o'clock na. Ito yung kinuha natin sa ref. Tapos pinaano natin, pauga ba. So 6 PM na. So yan, tuyo na yan. Wala nang moist. So ipasok natin dito sa incubator natin. Ito yung incubator natin. Matatry na po natin yun. Yan, ito na yun. Abangan natin mag
Oh, Aisa.
21 days.
Ingon ra ko.
Yan, sinalang na natin yung ano, yung itlog. Yan. Yan na nga. Symbol lang to yung pa natin, yung incubator. Try natin ngayon. Ha? Ito yung egg. Tapos may pasok tayong bukas, tatlo. Yan, mag 22 eggs sila lahat. Automatic na to yung incubator natin. Kaya abangan natin. Ito yung humidity natin, 60%. Yan, ang temperature niya is 37.5 up to 37.8. Yung humidity natin, maglalaro lang siya ng 60% to 63%. Tama-tama lang yung ano niya. Yan, oh, nag 61 na. 61%. Hanggang 65% ang yung humidity natin. Hanggang 1 to 18 days, maglalaro lang siya ng 55% to 65%. 19 to 21 days, itataas natin ng 70 to 85% ang humidity natin para mag-hatch sila. Yan, abangan natin. Pag mag 19 days na, i-adjust natin yung humidity. Yan, yung temperature niya 37.7. Pag mag 37.8 na, mag-o-off na yan. Yan ang temperature natin. No?
37.8, no. Nag-off na siya. Yan, oh. Tingnan natin yung temperature natin, oh. Ay yung, yan, oh. Nag-off na siya. Pag abot siya ng 37.8, mag-off siya. Tapos, mag-on siya 30. Pag 37.5, mag-on naman na yung light. Ay, hintayin natin. Pag mag 37.5. Hindi ako gumamit sa temperature na kasi mainit, mainit sobra. Parang hindi accurate yung temperature natin. Kaya ito yung sinubukan ko, yung digital. Yan, nag 60% na yung humidity natin, oh. Tapos 37.6, 37.5, mag-on na naman yung lights. Yan, abangan natin, 37.5. Yan. Nag-on na siya, oh, yung lights. Yan, nag-on. Yan, okay na yan. Abangan na lang natin. May nag-hatch na. Ayan, oh. Tatlo at tatlo, apat, lima. Nagka-crack na yung iba. Yan. Ito yung sinalang natin, pizza 8. Yung iba nagka-crack na.
Ito na yung mga season natin, no? Sinalang last month. Sa 25 eggs, 10 lang yung nakasurvive. Kasi nasira yung incubator natin. Nasira ang temperature. Ito lang yung nakasurvive. 10 lang, 10. Pero okay lang yan kasi first time pa man natin mag-incubate. Yan, sisig na sila lahat. Yan.